Magandang umaga dyan mga ka-farmers. Na ito ay magsa-side dress tayo ng ating kalabasa. Kasi mga ka-farmers, medyo malimit yung ulan dito sa ayun, tuwing hapon o umaga nag-ulan na. Kasi hindi sapat yung puro dilig lang ng abono, kailangan mag-side dress tayo. Yung side dress kasi mga ka-farmers, parang pinaka pundo niya. Kahit hindi tayo makadilig kasi maulan, at least may pundo siya na mag-side dress tayo. Ayan mga ka-farmers. Ayan. fourteen fourteen complete mga ka-farmers. Kasi ito yung kalabasa natin mga ka-farmers, nasa fruiting stage na. Ayan lang mga ka-farmers, oh. Tapon natin sa tabi. Yan. Yan. Pinaka niya farmers. Pinakapundo niya. Kaya mahalaga yung mag side dress. Yan farmers, oh. Yan, mga tabi lang. Kasi yung ugat niyan kalat na. Farmers. Katabi lang mga ka-farmers. Yan, kasi kalat na ka-farmers yung ugat niya. Kaya hindi puro drenching o dilig lang. Kasi malimit, malimit ngayong ulan. Kinakain kagad yung abono, inaanod ng baha. Kaya mag side dress tayo kasi yung side dress matagal siya matunaw, paunti-unti lang. Kaya kailangan mag side dress tayo para pinakaminti na pagkain ng kalabasa natin. Yan mga ka-farmers, oh. Ganun ang talbos niya. Pero magdi-drenching pa rin ako mga ka-farmers. Maliban sa side dressing ko sa tabi, magdi-drenching pa rin ako mamaya rin. Para yung pinaka-drenching, yung pinaka-maintain niyang pagkain. Para hindi siya mabitin. Yung mga ka-farmers, parang marami ng bulaklak. Ayan, oh. Tsaka may bunga na ito. Yan, mga bulaklak niya, ang dami na. Ito may nabuo ng isa mga ka-farmers, ayan, oh. Ayan, malaki na. Ganda na. Lagi ko itong gagawa ng video pag marami ng bunga. Every five days mag-update ako. Ayan, mga bunga na siya. Yung iba mga ka-farmers, ayan, sa lupa pa lang, hindi pa na ako napaakyat. Ayan, yun nahuli sila kasi. Ayan. Saka malinis na mga ka-farmers, sa damuhan na, tsaka na-pruning na ito.
Lahat ito mga ka-farmers, eh, mag side dressing ako lahat sa tabi niya para sa pinaka-minti na pagkain at paunti-unting nakakain ng kalabasa. Kasi matakaw nito mga ka-farmers sa nutrient. Ito ito, ang dami ng ugat nagsipaglabasan, no? Yan, kailangan masa magkaroon ng maside dressan siya para kakainin niya yung abono dito. Kahit malayo sa puno niya, tatapunan ko ng abono yan. Kasi para wag siya mabitin mga ka-farmers. Ganyan, kasi mga ka-farmers, kung nabitin siya, didilaw yung dahon niya. Matagal na makarecover. Tsaka hindi siya bubunga ng marami. Kasi hindi sapat na nutrient yung na bigay natin sa kanya na pakain. Kaya kailangan ibigay na natin habang nasa development, nas development part na siya ng tanim. Yan mga ka-farmers, ang dami ng bulaklak ito. Iba bumalik na sa lupa, hindi ko pa naayos. Sa dami ng tanim ko, hindi ko na maabot trabahuin lahat mga ka-farmers. Saka malimit yung ulan, hindi kami makapagtrabaho. Kaya mga ka-farmers, oh, ganun ang talbos niya. Ayan oh. Ayan, taas. Ganda. Si ganito mga ka-farmers na protein stage na ito. Yung fourteen fourteen complete tsaka ko yung zero zero sixty, yung putas, yung nahalo ko. Para tuloy-tuloy siya sa pagyabong at pagbibigay ng bunga. Ayan mga farmers. Alagang alaga to sa ulan. Marami ng bulaklak to. Sana mamunga to ng marami mga ka-farmers. Para mag kumita tayo ng medyo maganda. Yan mga ka-farmers, itong banang era maliit pa yan. Pasunod ko kasi yan eh. Ang balaw kasi parang yearly yearly harvest yung ko, target, all year round. Para continuous income. Every two weeks magpapatanim ako or monthly para tuloy-tuloy lang mga ka-farmers. So ayan mga ka-farmers, sana paki-like and share nyo yung aking video ngayon, yung aking kalabasa, para ma-update kayo sa mga susunod pang video.
God bless you all sa mga subscriber ko pala dyan. Salamat sa inyong pag-subscribe sa aking munting YouTube channel. Thank you. God bless you all din. Sana po paki-like and share nyo yung aking video. At sana po pa-subscribe na rin po sa aking YouTube channel. Ayan, para ma-inspire din po ako. Kahit bilang maliit lang na farmers, uh, patuloy sa yung journey na tinatahak. Ayan, mga farmers, oh. Masaya na ako kahit ganito yung trabaho ko araw-araw. Ayan mga farmers, oh. Ang ganda. So hanggang dito na mga farmers. Thank you for watching. Bye bye.